Joseph Lagman aka KAYUMANGGI VLOG, and welcome to my YouTube channel. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Pilipino, saan man panig ng mundo, may negosyong nakalaan at babagay sa'yo. Pilipino ka, madiskarte ka. Ngayon, ang pag-uusapan natin, kung meron kang 10,000 o mas mababa pa, 10,000 pesos, no? Saan mo pwedeng gamitin? Saan mo pwedeng i-invest para sa taong 2021? Yun ang ating pag-uusapan. Hindi po lingid sa ating kaalaman na ang presyo ng mga bilihin ay tumataas. Pero sa bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, ang ating kinikita ay hindi nakakasunod o nakakasabay dito. Kaya nga po nangangailangan tayo ng additional income stream. Parang balon po yan eh. Doon po sa balon, pagka ating po itong nilimas, nakikita niyo po doon sa gilid-gilid, may bukal na umaagos na tubig. Yun po yung additional income stream na pag-uusapan natin. Pero saan nga po ba natin pwedeng gamitin ang 10,000, no? Or mas mababa pa? Saan natin pwedeng invest? Well, meron akong ibibigay sa inyo na 8 options na maaari niyong gamitin o tips. Number 1 is Unit Trust Investment Fund. Number 2, Mutual Fund. Number 3 po ang stocks. Number 4, Retail Treasury Bonds. Number 5, invest ka, start a business. Number 6, invest in yourself. Number 7, invest human capital. Kanino ka mag-invest? Sa misis mo, sa asawa mo, or sa anak mo, and sa anak mo. Number 8, pinaka-importante, invest in your health. Now, let us define each para po maintindihan nyo at magkaroon ng maikling explanation kada isa. Number 1, Unit Trust Investment Fund. Ang ginagawa dito ay kung ikaw ay papasok dito sa investment na ito, ang mga invest natin o nyo, ang mga in-invest nyo ay ipupool sama-sama, pagsasama-samahin. At ito ay ima-manage ng isang professional fund manager. Itong professional fund manager na ito ay i-access ito dun sa malalaking investments. Yung malalaking investment na dati-rati ay na-access lamang ng mga malalaking investors or big investors. Now, ito'y bagay na bagay sa lahat ng type ng investor. Kasi nga, kung ikaw o yung mga investor ay may long-term financial goals, bagay na bagay ito sa inyo. Guys, bago natin na ipagpatuloy ang ating pag-uusap, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, Meron po dyan subscribe button. Baka pwede naman po, kindly subscribe po tayo. At click na rin po natin yung bell button para po ma-notify kayo sa mga susunod kong vlog. Sige po, thank you very much po. Tara po, pagpatuloy na natin ang ating talakayan. Ngayon, pag-usapan na natin ang mga advantages ng pag-invest dito sa Unit Trust Investment Fund. Number 1, ito ay ino-offer ng mga bangko. And this is heavily regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas para maprotektahan ang mga investor na katulad mo. Number 2 advantage, ito ay minamanage ng isang professional fund manager. Number 3, ang pagbenta at pagbili nito ay madali lang kasi nga ito ay makikredit lang sa settlement account mo. Number 2, pag-usapan naman natin ngayon ay ang mutual fund. Ang mutual fund ay the same as or kapareho rin halos ng unit trust investment fund, kung saan ang mga nag-invest, ang pera dito ay iniipon din. At ito ay ina-handle din ng isang professional fund manager. Saan ito ini-invest? Sa stocks, sa bonds, sa money market for a higher income. Ganito yan, ano? The more investment you have, the bigger your earnings. Ito ay bagay na bagay sa mga investor na may goal na from medium to long term investment. Now, pag-usapan naman natin ang advantages nito, no? Ang advantage nito, number 1, this is not subject to the 20% withholding tax. Number 2, ang pondo o yung fund investment mo, i-handle ng isang professional fund manager. Kung saan siya na magdidesisyon. Saan ko ba magandang i-invest ito? No? Sa stocks ba? Sa bonds? Or sa money market? Kaya na mag-iisip. Gagawin mo lang, mag-invest ka lang. Number 3, ang pagbenta at pagbili dito sa mutual fund ay madali as long na it is within the holding period. Well, pangatlo, you can invest in stocks. Ano ba itong stocks? Kung ikaw ay risk taker and ang goal mo ay long-term financial goal, well, bagay na bagay ito sa'yo. Investing in stock market, ang ibig sabihin nito ay bibili ka ng shares ng isang kumpanya o ng isang korporasyon. Kung saan ang stocks nila ay naka-publicly listed. Sila ay publicly listed corporation. This means that you are a part owner of that company. At ang tawag sa iyo ay shareholder. Noon, kailangan mo ng 50,000 pesos para makapag-invest sa stocks. Pero ngayon, you can start investing in stocks Sa halagang 5,000 lang. Now, let us talk about its advantage. Ang advantage ng stocks may dalawa. Madali kang kumita, mas malaki ang kita rito. Lalo na pagka nabili mo sa mababang presyo ang stocks at ibebenta mo ng mas mataas. Ang kasabihan nga rito eh, you buy shares of stocks at low price and sell it at the highest price or high price. No? Titingnan mo muna, pagka mababa ang presyo ng stocks, bumaba, doon bumili ka. Pagka tumaas ang presyo ng stocks, doon ka magbenta. At ang pangalawang advantage nito is madaling i-access ang pondo, madali rin magbenta, madaling bumili. Yon ang dalawang advantage. Ang disadvantage lang nito, eh wala ka ditong professional fund manager. Ibig sabihin nito, ikaw na nag-invest, ikaw ang may full control dun sa pagbili at pagbenta nito. Ikaw ang mamimili kung saan kumpanya ka bibili ng shares at ikaw na rin mag-iisip kung kailan ka magbebenta. Yun ang disadvantage ng stocks. Kaya kung ikaw hindi ka pa prepare para bumili ng stock o maging shareholder, maaari doon ka muna sa unang dalawa. Doon ka muna doon sa Unit Trust Investment Fund at doon sa Mutual Fund. Pang-apat, Retail Treasury Bonds. Dito, this is a kind of investment which is medium to long-term investment. Ito ay ini-issue ng Philippine government. This type of investment gives investors a higher interest kung saan may mataas na interest pero ang ginamit na investment ay mababa. Mababa lang o konti lang ginamit na pera. This means with a higher yield at a low cost. Pag-usapan natin, ano ba ang advantage? Number one advantage nito, this is offered by the Philippine government o ng government, no? So, mababa ang risk na mawala yung pera. Pangalawa, yung pagbigay ng interest dito ay madalas. Kasi nga ang pagbigay ng interest dito sa Treasury Bonds ay every 3 months or quarterly. Number 3, advantage, low risk. Mababa ang risk na malugi ka o mawala ang pera mo at affordable. It is affordable. Low risk and affordable. Mababa kasi high yield, low cost. Mababa o mababa lang ang presyo. Number 4, advantage. Ang advantage nito, madali rin i-access. Madaling ibenta, madaling bumili as long na ito ino-offer ng bangko within a certain period.
Well, ang panglima na kung saan mo siya pwedeng invest ay sa business. Sa business, ang kinagaganda rito, magkakaroon ka ng advantage ito, magkakaroon ka ng unlimited income. Pangalawang advantage, you'll be your own boss. Pangatlong advantage, marahil. Sa marahil, pagka maganda ang iyong pamamalakad sa iyong negosyo, kakaroon ka ng financial freedom in the long run. Meron din disadvantage ang business. Sa business mo, ang disadvantage dito, malaking oras ang gugugulin mo sa negosyo. At maaaring malaking factor ng iyong oras ay mapupunta at magugugol sa negosyo. At yung ibang ginagawa mo dati, hindi mo na magagawa. Pero meron yan learning curve. Pagka natutunan mo na at master mo na yung negosyo, syempre, it will all pay off. At yung mga dati mong ginagawa, ay magagawa mo na rin. Number 6, invest in yourself. Mag-invest ka sa sarili mo. It can be in a way na matututo ka ng bagong skill. Matututo ka ng talent. Matututo ka ng isang skill na makakatulong sa'yo to add up dun sa iyong income stream. Yan, maganda sa'yo. Number 7, kung hindi mo naman kaya mag-invest sa sarili mo kasi nga okupado ka na, wala ka ng oras. Human capital, human investment. Invest ka sa wife mo kung wala siyang work. Pag-aralin mo siya. Pagka nag-graduate siya, tapos, well, makapagtrabaho siya and it will add an income stream dun sa financial stream na papasok sa family mo. At pwede ka rin mag-human capital talaga naman dapat sa iyong mga anak. Hindi man ito dun sa financial freedom mo, pero makakatulong sa kanila, sa mga anak mo. Kasi yung freedom na binibigay mo, education, talent, skill, time, capacity building sa mga anak mo, in the long run, it will benefit you. Kasi balang araw, <laughs> hindi na sila aasa sa'yo. At ang pangwalo, last but not the least, invest in your health. Sayang naman, no? Kumikita na ang mga negosyo mo. Nakatapos na yung anak mo, nakatapos na yung wife mo, at nag-a-add up na ng income stream. Kaya lang, ikaw naman, mahina na yung iyong pangangatawan. Well, it's time to invest in your health.
Tanggalin na natin yung paninigarilyo o bawasan natin yung paninigarilyo. Medyo bawasan na rin natin yung pag-inom. Eat healthy and exercise regularly. Well, I think naibigay ko na ang mga dapat kong ibahagi sa inyo. Now it's time to leave you with Proverbs 19 verse 21. Ito po yung proverb na iwanan ko sa inyo. Many are the plans in the mind of a man, but it is the purpose of the Lord that will stand. Again, Pilipino ka, madiskarte ka. Pilipino kahit saan man panig ng mundo, may negosyong nakalaan para sa iyo. Ito po si KAYUMANGGI Vlog. Hanggang sa muli po, paalam.